Teka lang. Where's the roasted chicken I bought? Yeah, I bought that!
Oo nga! Wala naman tayo ng chicken kanina! Labas nyo na yung isang chicken! Labas nyo na yung isang manok! Di si Yuri ha! Di pa nga ako nakakuha, ako yung nag-ghost dito, tapos hindi na ako bayad. Respeto naman guys! Bayad mo na daw yung mga utang mo! Ah, talaga, Denzel!
Tama na nga yan, tama na. Mag-roll call na lang. O, isa-isa ha.
Oh.
Tapos niyo yung mga pinggan nyo.
Sige.
O. J J! J J!
Oh, Drew, Drew, Drew.
Aaron!
Wala kay Blaster, syempre.
Oh, wala kay Rory, oh. Oh, Alex Pogi ni Mika, oh.
Oh. The one and only Felix. The amazing, wala.
David.
Wala manok.
Siguro ikaw.
Teka, nasan si... Nasan si Kita Teman?
Oo nga.
Ay! Yung batang kumag, nasan si Cien?
Asan na yun?
Nasaan si Cien? Nasaan si Cien? Ah!
Uy!
Ba't?
Uy, pala si Cien?
What?
Yes? Batang kumag, lapastangan ka!
Bakit ba sinolo yung manok?
Ay, teka lang! Teka lang! Pagpasensyahan nyo na yung bata, lumalaki pa, oh.
Alam niyo, asim niyo talaga yun, no? Boys ko talaga, Jay.
Gutom pa ako eh!
Manok, manok, manok!
Ay, ay, ay!
Oh, shh.
Huwag na kayo mag-away sa manok dahil meron tayong lechong baboy! Tabi! Tabi!
Oh, oh, akin yun, akin
Akin yung tenga, akin yung tenga!
Salamat naman. Ako, napagod ako sa inyo.
Pakurot, pakurot, pakurot! Baboy, ah!
Oh, tama. Ano yan? Iba naman to.
Ano, kaya ba? Ang dami mong nakain kanina.
Che.
Oh, ano to? Merry Christmas.
Salamat, pero para saan to?
Hindi sa akin galing yan eh.
Eh, kanino?
Ewan ko. Nakita lang dun sa pinto.
Hmm?
Hmm.
Hmm. Sige.
Hello, David. Nabigay mo na?
Oo. Nabigay ko na. Pero bakit sa akin ka lumapit?
Sorry. Wala kasi ibang mapagkatiwalaan eh. Pero I'll explain everything soon. Thank you.